إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Ang landas para masisi ay sa mga humingi ng pahintulot sa iyo na magpaiwan, samantalang sila ay mga mayaman. Nalugod sila na sila ay maging kasama ng mga naiiwan. Nagpinid si Allah sa mga puso nila, kaya sila ay hindi nakauunawa sa kapakanan nila.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم
Nagdadahi-dahilan sila sa inyo kapag bumalik kayo sa kanila. Sabihin mo, huwag kayong magdahi-dahilan, hindi kami maniniwala sa inyo. Nagbalita na sa amin si Allah na mga ulat sa inyo.
قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Makakikita si Allah sa gawa ninyo at ang sugo niya. Pagkatapos isasauli kayo kay Allah na taga-alam sa nakalingid at nasasaksihan, saka magbabalita siya sa inyo hinggil sa dati ninyong ginagawa.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس
Manunumpa sila kay Allah para sa inyo kapag umuwi kayo sa kanila upang umayaw kayo sa kanila, kaya umayaw kayo sa kanila. Tunay na sila ay kasalaulaan.
إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Ang kanlungan nila ay ang impyerno bilang ganti sa dati nilang nakakamit na kasalanan.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Nanunumpa sila para sa inyo upang malugod kayo sa kanila. Ngunit kung malulugod kayo sa kanila, tunay na si Allah ay hindi nalulugod sa mga taong suwail.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Ang mga Arabing disyerto ay higit na matindi sa kawalang pananampalataya at sa pagpapaimbabaw at higit na nababagay na hindi makaalam sa mga hangganan na pinababa ni Allah sa sugo niya. Si Allah ay maalam, marunong.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Mayroon sa mga Arabing disyerto na nagtuturing sa ginugugol nila bilang pagkakamulta at nag-aabang sa inyo ng mga pananalanta. Sumakanila ang mga pananalanta ng kasagwaan. Si Allah ay madinigin, maalam.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم.
Mayroon sa mga Arabing disyerto na sumasampalataya kay Allah at sa kabilang buhay at gumagawa sa ginugugol niya bilang mga pampalapit loob sa ganang kay Allah at pagkamit ng mga panalangin ng sugo. Pansinin, tunay na ito ay pampalapit loob para sa kanila.
سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Magpapasok sa kanila si Allah sa awa niya. Tunay na si Allah ay mapagpatawad, maawain.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Ang mga nangungunang kauna-unahan kabilang sa mga tagalikas at mga taga-adya at ang mga sumunod sa kanila ayon sa paggawa ng maganda ay nalugod si Allah sa kanila at nalugod sila sa Kanya.
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Naghanda siya para sa kanila ng mga hardin na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito, ang mga ilog bilang mga mananatili sa mga ito magpakailanman. Iyon ang pagkatamong sukdulan.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم.
Kabilang sa nasa paligid ninyo, kabilang sa mga Arabing disyerto ay mga mapag-imbabaw at kabilang sa mga naninirahan sa Madina. Namihasa sila sa pagpaimbabaw. Hindi ka nakaalam sa kanila.
نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Kami ay nakaalam sa kanila. Pagdurusahin namin sila ng dalawang ulit sa mundo at kabilang buhay. Pagkatapos itutulak sila sa isang pagdurusang sukdulan sa impyerno.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
May mga ibang umamin sa mga pagkakasala nila. Naghalo sila sa isang gawang maayos na iba pang masagwa. Marahil si Allah ay tatanggap ng pagbabalik loob sa kanila. Tunay na si Allah ay mapagpatawad, maawain.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Pagkatapos nagpadala kami, matapos na nila kay Moises, kalakip ng mga tanda namin patungo kay Paraon at sa konseho nito. Ngunit lumabag sila sa katarungan sa mga ito, kaya tumingin ka kung papaano naging ang kinahinatnan ng mga tagatiwali.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Hindi ba sila nakaalam na si Allah ay tumatanggap ng pagbabalik loob buhat sa mga lingkod niya at kumukuha sa mga kawang gawa, at na si Allah ay ang palatanggap sa pagbabalik loob, ang maawain?
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sabihin mo, gumawa kayo sapagkat makakikita si Allah sa gawa ninyo, ang sugo niya at ang mga mananampalataya. Ibabalik kayo sa taga-alam, sa tagalingid at nasasaksihan saka magbabalita siya sa inyo hinggil sa dati ninyong ginagawa.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
May mga ibang inaantala para sa antas ni Allah na maaaring magpaparusa siya sa kanila at maaaring tatanggap siya ng pagbabalik loob sa kanila. Si Allah ay maalam, marunong.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل
May mga gumawa sa isang masjid bilang pamiminsala, bilang kawalang pananampalataya, bilang paghahati-hati sa pagitan ng mga mananampalataya at bilang pagtatambang para sa sinumang makidigma kay Allah at sa sugo niya bago pa niyan.
وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Talagang manunumpa nga sila, wala kaming ninais kundi ang pinakamaganda. Samantalang si Allah ay sumasaksi na tunay na sila ay talagang mga sinungaling.
لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Huwag kang tumayo sa loob niyon magpakailanman. Talagang ang isang masjid na itinatag sa pangingilag magkasala sa unang araw ay higit na karapat-dapat na tumayo ka sa loob niyon para magdasal. Doon ay may mga lalaking naiibigang magpakadalisay. Si Allah ay umiibig sa mga nagpapakadalisay.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم
Kaya ang nagtatag ba ng gusali niya sa isang pangingilag magkasala kay Allah at isang pagkalugod ay higit na mabuti, o ang nagtatag ng gusali niya sa bingit na isang pampang na pagguho, kaya gumuho ito kalakip sa kanya sa apoy ng impyerno.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Si Allah ay hindi nagpapatnubay sa mga taong tagalabag sa katarungan.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Nagnanais siya na magpalabas sa inyo mula sa lupain ninyo, kaya ano ang ipinag-uutos ninyo?